Rain, rain, go away. Come again. Ala, Ginoo ko. Ano sa ulan, Bebshi? <laughs> So, hello mga Bebshi. Stranded tayo mga Bebshi. Hindi tayo makakadaan. Walang dadaan. Walang dadaan mga Bebshi. Good luck. Andiyan na si Choyans. Choyans! Hi! Andiyan na si Choyans. Ayan si Choyans. No. Stranded Choyans. Ha? <laughs> Sa sobrang lakas ng ilog, hindi natin ito matatawid. Ganito ang sitwasyon tuwing sobrang lakas ng ulan. Pero wala tayong magagawa dahil ganito talaga ang buhos ng ulan at agos ng ilog. Ito ang dating ilog na pinagliliguan lamang, ngayon isa nang malaki at maagos na ilog. Hindi ka pwedeng tumawid dyan. Pag susubukan mong tumawid, ikaw ay nasa peligro. So my God, thank goodness, nakarating na po si Gimo dito sa Hinaguan Farm. Oo, umikot daw siya. Kumusta naman ang pag-ikot niya? Ayan, ilawan natin ang kanyang pagtanggal ng shoes. Ano nangyari? Akala ko si J4 nagluto sa'yo. <laughs> My goodness gracious.
Ano kag lakawa di ka man ag kuan G4. Imo pa siyang gisinyasan dito nga pag online kay chat ta ka asa doon. Pag naglakawa mo ka nga dili kag saba.
Yes. So ayan, nasa background natin ang napaka lakas na agos ng ilog.
Kaya sabi niya yun, malakas na agos.
Oo, <laughs> totoo yan. Okay? Ngayon guys, dito tayo sa back door dadaan. Ito ang makikita natin na importante dahil maliligo muna tayo sa bahay, okay? Back door tayo mga bes. Goodbye, Yaya Hana. Maliligo ako.
Huwag ka maligo na doon sa suba. Mag-ano ka, maglangoy ka na doon. Maraming mga ano doon, mga ano, maraming pan ba, mga tangki, ano, mga tangki, daming tangki.
Sa bahay man ko magligo. Na may suga. <laughs> Buang.
Pwede ba mga agat ang mga tangki?
Oy!
Malalaki lang.
<coughs> Tatahakin na natin ang back door. Oo. Para tayo ay makauwi. Ngayon, makikita natin si Uyong. Siya po ay isa sa mga villagers dito. At madulas ang kalsada. Ang kalsada na pauwi. Ayan na't malapit na tayo sa exit. Kitang-kita nyo ngayon na ang spillway na dating dinadaanan ay sobra ng binaha at hindi na ito madadaanan ngayon. Yan ang sitwasyon. Kaya stranded tayo mga besh. <laughs> No, my dear, kayo talaga. Beshi, halika na, Beshi. Ha?
Nani baba nga dako kayo.
So, akala ko nakauwi ka na. So, stranded talaga ang mga tao dito. Titignan natin yung kabilang spillway kung sino ang makakatawid. Ayan. My goodness. Ang spillway na ito ang sanang dadaanan nila pauwi sa sityo ng San Isidro. Pero ngayon, nagmistulan ng itong binaha na ilog. Mahirap itong daanan. Hindi ito basta-basta madadaanan. Tingnan nyo ang mga tao sa kabilang pampang.
Yan, susubukan niyan tumalon. Go, go, go! Girlie! <laughs> Ayan, pero ang mga sasakyan ay hindi basta-basta makakadaan sa ilog na ito. Diba?
Long ka ng bag sa long.
Ay! Ang mga sasakyan na ito ay hindi pa makakatawid. Mag-aantay sila hanggang bukas para makatawid. Ayun. Amping! Amping ha! Pero susubukan nilang tumawid dahil gusto na nilang umuwi. Dahil na-stranded si Uyong at si Doc, sa tindahan na lang daw sila tatambay. Ayan, eh dito na po nagtatapos ang dokumentaryo ng nalubog na ilog. Beshi, tatawid na sila, Beshi!